Hi! Hi! Kailangan wait lang. Ah. Hi! Hi, excited! Ah! Sama si Ate Iya. Punta kami ngayon sa SM Rosario. Ay, Rosario! <laughs> SM Tanza. Oh. Para pagpunta niya. Uy! <laughs> Kita panty, bababa yung palda. Saan ba yun, Kaw? Kalimutan ko na. Nagkaka-amnesia kasi ako pag ganito may ano, may bibilin. Saan ba yun? SM, ito ata, SM Store?
Oy, di dyan!
<laughs> Dep Store.
Ayoko sumama, ipapansin ko.
Dali, ayaw pa. Mari kape. Ay! Oo, si Titing makulit.
Ayoko, ipapost mo yan. Nakakailaw. Nakashirt ako sa mga ako.
Bay, ay, lumakad. Uwi na tayo. Uwi na kaya tayo. Ayan. Dito tayo. Hello. May abe, ano na daw? Dumating na daw yung iPhone 13. Sino ba yun? Yung, ano pangalan ng lalaki na yung tumawag sa akin?
Ano siya?
Sino ba?
Sa ba yan, ma'am?
Chan ba? Ikaw ba yung tumawag sa akin kanina? Oo. Ah,
Na. Ako na.
Yes, oo.
Anong name po?
Leslie.
Leslie, ma'am.
Leslie. Leslie.
Ito pa. Eh, magkano yan?
10.
Magkano po ba?
10. 90. Bale, first three payment po. 1, 2, 3. Last ma'am, 6,500. So, 31,490, ma'am. 31,490. Ayan!
Wow.
Ay, B. Na-proceed kahit wala nakalagay.
Totoo ba?
Oo. Pag tine-check lang yung check.
Ay.
Pag ni-click lang.
Mama! Mama! Mama!
Oo na, ano ba? Pag check lang yung pipindot sa mataas. One, two.
Ah, nagpo-proceed ako. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag mo. Hindi mo ba?
Ito, ma'am. Open na lang. Para in case ma-open yung unit nila.
Oh. Wow. Kailan check natin?
Okay. Physical check mo, check mo yung appearance muna, baka may gasgas.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just to trick me, trick me, trick me, trick me. 'Cause baby.